Hello, good morning. Welcome back po ulit sa atin sa YouTube channel. Pasensya na po at ngayon lang po ulit nakakapag video po ngayong taon na ito. Malapit na pong ano, mag twenty twenty-four. So ang date po natin ngayon ay November twenty-six, twenty twenty-three. So ito po yung mais natin ngayon. Ito yung abunuhan natin ngayon ng Urea forty-six zero zero. Ayan po. So ito po yung uh, mais natin ngayon. Uh, bagong simula na naman po ng ating YouTube channel. So ito po yung may complete na naitanim noon. Ang gamit, ang ginamit ko po rito na pagtatanim ay yung manual uh, push uh, corn transplanter, corn planter. Ayan po. So ito yung may uh, abono na uh, pinagsabay ko po yung ano <clears throat> buto ng mais at saka yung mayroon na siyang ulit, mayroon na siyang ano kasamang complete. So yung hiniram natin na manual push corn transplanter ay uh, meron sa kabila ay buto, meron naman sa kabila ay sa abono, sa complete. Pero dito, mapapansin nyo guys, medyo yellowish ito at saka mas maliliit. So ayan o, compare mo dun sa kabila at saka dito, one, two, three, four, five, six. Ito kasi walang ano noon, walang complete noon, kaya naubusan, kaya parang yellowish siya at mas maliit. Uh, parang delay yung paglaki niya. So ang gagawin natin dito, ang iabo natin ay yung urea and complete. So mix. Uh, tapos araruhin, uh, ano natin to ng ano, kalabaw dito sa gitna niya. So sa Ilocano ay paringkon natin. Yan. Dito maararo sa gitna kasi ito yung patutubigan natin guys. So tingnan natin yung abono natin. So ayan guys, tingnan nyo yung urea natin at may mix na po siya na ano, na urea and complete na po, mix na po ito. So ayan, yung puti yung urea, yung mga medyo dark gray, yun po yung complete na gamitin natin. So tara, mag-abono tayo. Ay, tako. So ito guys yung ano, lalagyan natin. Yan.
Ato, salumit tayo. Salumit tayo. Tatawag pasok mo digat. Mabay trente parot na tigsama angay.
So ito guys, papakita ko kayo sa inyo kung gaano kadami yung pag-abono ko. Ganito po oh. Yan, makikita nyo po. Ganyan po karami yung iabono natin sa bawat puno. Ayan po oh. Bale, isang ganito po ang paglagay ko ng abono. Ganyan po sa bawat puno, sa bawat puno po. Ayan.